Tapos ipapatong na lang dyan yung release nung ano, nung pintuan.
Ay, may kaya yan.
Wala nang ano-ano.
Ilaw kami pa.
Kayang-kaya naman. Yan na. Tingnan nga natin kung maka-screw na kung wala nang kalog-kalog. Yan na, isang magandang buhay. Nagparonda tayo ng maaga mga ka-farmer. Grabe ang sayang panoorin. Ah, lumalayo talaga sila. Ganda, nakakatawa. Oh. Tapos nakikita mo thirty plus, sabay-sabay, may ikot, lumalayo doon. Ngayon yung ating uh, nag-overfly na young bird, ayan, naka, nakapasok ulit dito. Bumalik sa nanay, gustong pumasok ulit sa kulungan. Ayun, oh. <laughs> Kulit niya. Makulit. Oh. Ayan na, update tayo sa Pigeon Loft mga ka-farmer. Si Esong lang ang nagtatrabaho dahil busy kami sa D I Y. Pero yan, binalik na namin yung uh, aming water pump dahil uh, it's a failure. It's a failure. Uh-huh. <laughs> Ay, buhay. Kailangan na natin paspasan to. Dito. Ito, yun, oh. Ah, sobrang isa, no? Ito, ito. Kasi one by one, one by one nga, ang mas maliit yung ano eh, manipis.
Ah, manipis.
So sabi ko, mas maganda na kung pagpatungin mo na lang yung, yung ano, yung steel matting na ano, one by one siya. Kung gustong tapakan, maapakan mo talaga ng ano, di ba?
Yung ano ba, hahatiin natin to.
Ito, oh, ito, ito. Ito kahoy na to.
Hmm, kahoy na yan.
Ito ang ano, steel matting yan. Kasi kailangan niya yung araw, makapasok talaga. Tama-tama, na andyan yung araw. So, sapul na sapul pa rin. May natira pa yata isa. Ito, kahoy na din ito. Sagad na yung kahoy.
Ito, kahoy. Kahoy na rin yan, no kaya?
Alin? Oo, oh, kahoy lahat yan.
Ito, yung maliliit.
Lahat ng landing board kahoy.
Tatlo. Ay, hindi. Dalawa na lang pala.
Hindi, yung patong pa.
Ano pa?
Di ba magpapatong sila? Parang halos dalawa ito eh. Magpapatungin mo. four eighty kasi, mas mura nga sa ano. one three yung one three pa, maliit pa.
Six feet ito.
Oo.
Kailangan sa kulang sa four.
Oo, dalawa. Dalawa, no?
Dalawa dito.
Oo, dalawa doon.
Dalawa doon. Apat.
Oo.
Apat na lang. May isa pa.
May isa pa.
May isa pa nandyan.
Diyan. So, wala na tayong paggagamitan. O, yung pang frame naman ito na one by ano. Ito, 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 yung pinto.
Para mapadeliver ko na.
Two by two na kayang lapisan natin kuya. Baka,
Eh, ikaw. two by two na lang.
Ano? Baka pumalipit yung ano, panit two by two.
Oo. Oh, two by two. Ilang two by two? Tat dalawa. Isa kada isang pinto, no?
Oo.
Ilan ba yan? six by six, twelve plus six plus six, twelve. twenty yun eh.
Meron na.
Tama, kaya ang isa. No? Ay, yung paano pa pala, no?
Dalawa at kalahati.
Pag ganun mo pa, no? Tatlo.
Tatlo na.
Ang gano'n.
Tatlo na.
Hmm.
Hmm, tapos yung pang sinepa mo.
Sinepa, isang two by four.
Ha? two by four.
two by four sinepa din.
Yun doon sa ano, yun. Kung lalagyan pa natin yung dulo doon, wala na tayong ano.
Yung side.
Oh, ilang, ilang ano yun? Ilang, oo, yung side niya.
Side kuya.
Ilang hardiflex?
Dalawa. Ah, yung side.
Oo.
Kisame.
Ang kisame. Lagyan na rin natin. Oo, para ma, ano na din, para mabili ko na lang. Hindi naman natin kaagad muna gagawin. Busy tayo eh. Tapusin na natin tong busy ano natin. Ito, maganda na din malagyan kasi yung ano.
Hmm.
Oh.
Dose.
Nandito.
Yung tao.
Dalawang plywood.
Oo.
Dalawa doon. Dalawa, dalawa. Lima. Tapos, yung two by four.
Ah, tricycle lang mo.
Uh, isa.
Papayam, nandun naman si Papayam, di ba?
Dalawa.
Meron na pala tayo dun.
Oo. Okay na yan.
Dose. Tapos dose.
Para mapadeliver natin kina ano, Mama Gayos.
Ang Diyos kanina.
Wala pa.
Yung size.
Kung ilang sa'yo. Uno lang yun, one.
Hindi, yung...
Uno, ang ano niya. Yung haba, ang ano, pero yung kapal yun, one. Kukuha, kukuha ko. Tatakbo ako mamaya. Aga pa naman eh.
Kaya maligwang.
Huwag kang mamadali. <laughs> Si Esong nga hindi nagmamadali eh. <laughs>
Eh, pwede ba?
Lamesa pa, gagawa pa tayo lamesa.
Para naglesan tayo.
Ano, bibili na ako ng ano, plastic matting. Kung pang sample lang, ano.
Oo, kuya.
Kung ilang ano.
Yung doon, no?
Eto, June, i, ano pa yan, di ba?
Hmm.
Tigas na yan.
Okay. Kung maganda nga sana, mapatama natin sa bakal, ano? Yung sa, hindi kaya, no?
Hindi, kaya kuya.
Ha?
Sa, ah, screw dito.
Oo.
Mapapatama yan.
Mapapatama? O, yun.
Hmm. Itatansiyan lang yan.
Hmm. <laughs>
Ito, kaltasan di rin.
Parang ipot ka, kaskas ka na lang dito, tutulak.
Wala kayong bagyan.
Hmm. Ipot ng ano, ibon. Ganun talaga mga ka-farmer. Ang mga flooring talaga na nakita kong ano, puro kahoy. Ang para sa kalapate.
Ayos na ba yan?
Kahoy talaga.
Diyos na kaya.
Ano, hindi pa. Hindi pa. Wala kaya pa. Pare.
Ito nga oh, pinag-iisipan ko kung i ipapalo China ko ito eh. Pero for the meantime, ganyan na lang muna.
Yan.
Pero kung ano talaga, tingnan natin kung kaya natin ipalo China ito.
Ano ba ito?
Flooring nito.
Yung forty na yan ya.
Naku, ang kambing, nanganganib na. Ayan oh, dinala na nila dito yung kambing at yung may kambing daw si Poroy, tinapyas yung tainga?
Oo, kuya.
Yun nga yung sinasabi ko kanina kuya.
Na? Pero nakauwi pa sa kanya.
Baka ano lang yan, nag-warning yung...
Kaya metros na.
Nag-warning.
Napirwish yan, oh.
Ilang metros na?
Ikaw naman, yung sitaw mo, mga mang, <laughs> mamumunga na yung sitaw mo, kinain. <laughs> Di ba? Iinit nga naman ang ulo mo.
Pin- nahuli yan ngayon, ba tinanggalan ng tenga.
Duguan na umuwi. Wah. Talaga, oh. Dito lang yun. Ah. May naperwisyo. <laughs>
Kaya, <laughs> inano ko na yung sa'yo kuya. Napapalayo na yung barangay yan eh.
Wala na, busy din tayo. Paano natin ikakaldereta yan? <laughs>
Yung
Sarap sana, kaldereta. Papayam, gusto yan.
yan. Balik na.
Kambing. Kalderetang kambing. Yan.
Baka si Aaron nga ba?
Kuha tayo ng ano, one by one. Ay, one ano, one by three. Kay G-Boy siguro. Ang tama, bibili din ako ng mga feeds pala ng manok. Ito, trapdoor, oh. Inaano ni Esong. Dito na yan. So, dalawa pang gagawa pa ng isang ganyan. Tapos may mga maliliit pang gagawin din. Doon sa ano.
Magari o Isa.
Oh.
Nang gagaya, oh. Wala na kasing babae. Medyo.
Ibig sabihin nakapaglahi na yon?
Hmm.
No? Ilang buwan na yung kambing na yon?
Kaplan niya pa siguro ito.
Mga anim na nung ano, simula June.
Kauran niyang may anak lanay na.
June, April. Mga April pinanganak yon siguro, March.
Hmm.
No? Kasi nung June, maliit pa siya eh.
Malamba lari pa ng dago. Yan.
Hindi, kasi native eh. No? Pero kung cross, naka ano na yan, crossbreed. Maganda.
Hmm.
Mahal na rin kasing mga crossbreed eh. Pero maganda yung mistiso lang.
Datang kambing ng kai, Ramil. Kaya mga anak na katagulo.
Hmm.
Kulay itim.
O yun, maganda. Ipalahi mo dun yung ano mo. Kung si ano, wala bang may lahi yung kay dito kay ano?
Wala ko yan, malit.
Maliit din ano.
Pero ito may itong mong kain, oh. Nakatagol. Babae pa mo. Oh, babae, gindo. Itang kaya.
Ayan na, oh. Ang ganda na pala mga ka-farmer ha. Ito na lang. Ito ang uh, kailangan mapalitan. Magagamit naman yan. Kahit yung kahoy, pag kinalas, magagamit yan. Ito. Oh, magbaka nga. Baka nga magamit na to sa ano eh. Doon sa bird cage natin, harapan.
Ah, dito lang ano. Para pumasok. Mm-hmm.
Kaya na. Kaya na.
Sige.
Yan. Ito, ito, ito.
Ay, ito. Kuha ko ng sample ng ano, no? Plastic matting, no?
Oo.
Uh, mahal din kasi dito eh. Sa Shopee. Bagay, may mga matibay, may ano. Mas kaunti lang naman. Si Ka-Farmer Rudolph sana merong inaano. Kaya lang sabi ko, hindi. Kung pupunta doon, tatakbuhin. Gagasolina, mapapagod ka. I- ilang piraso lang naman po ang kailangan. Ito, one, tatlo lang dito. Tatlo. Oh, anim. 'Di ba? Plus anim, eighteen. Oh, dalawa, sabihin mo na. Konti lang. Pupunta pa tayo ng Valenzuela. Nako po. Ah, ubos oras.
Hindi naman ako kuya ko.
Time is gold pa naman.
May kita kita ng loob pa rin eh.
<gasps>
Sabi ah.
Gusto niya pa naman yan.
Sabi ah.
Oo nga, sir. Yan.
Tapos ipapatong na lang dyan yung release nung ano, nung pintuan.
Oh, ay may kaya rin.
Wala nang ano-ano.
Loko pa naman yan.
Ini loko may pa.
Kayang-kaya naman. Yan na. Release.
Loko pa yan.
Okay na yan.
Sa Pirmino na yata. Ito yun, hindi.
Lapit saan?
Hindi ka na.
Lagi naman bukas ito eh. Kaya yung hangin, okay pa rin naman.
Hindi mo kayo tatawag mo rin.
Ano ko kasi parang sabi ko baka, baka uminit ano. Parang yung ventilation. Eh bigla ko namang naisip. Sabi ko, eh yung dito, meron na yan.
Oh, ito rin.
Eh, kung baga sa ganitong uh, panahon, bukas naman palagi yung pinto.
Medyo nila ko.
Ito, open sila. Uh, andyan yung mga ibon natin. Viewing, di ba? Sariwang hangin. Oh.
Set me itong pa.
At least, less ipot dito sa... Sigurado lalabas naman sila eh. O less ipot dito sa loob.
Ang grinder.
Sa gabi, ayun, papasok.
Masih eh, ta.
Ayun, oh. Usog. Ayun. Usog ng kaunti.
Natin yun eh.
Ang alin yun.
Ano, ano, dami na.
Dapat talaga gitnang-gitna lang, ano? Para yung kabila. Pag-flooring na tayo. Pero wala na. Too late na tayo niyan. twenty-six. Busy na eh. So after ano na naman yan, twenty, magtatrabaho ng twenty, twenty-seven, twenty-eight.
Okay na ito. Ito yan yun.
Oh, doon duman si Esong oh. Ah. <laughs>
Okay, stop.
Tingnan nga natin kung maka-screw na kung wala nang kalog-kalog.
Ko sa'yo mapag-ibig. Itang mapitya.
Hmm. O yung hardiflex pala, baka maulan na na.
Tara, leleta na pa rin ito.
Hmm.
Itang pala. Itang artifact eh. Tulong kay.
Wala na pala. Naubusan kami ng black screw! Yehey! Yan. Order ako ng two thousand pieces uli. Nagamit din naman po sa lamesa. Oh. Naglagay na pa naman ng flooring. Talaga.
Allah, iyakan na naman. Hmm. Kaya papakain lang pala tayo ng ating mga alaga mga ka-farmer. Dito na tayo dadaan sa gilid. Dito na tayo sa gilid. Ay. Ayan, tapusin na natin dahil nabitin tayo sa block screw. Ayan, yung pintuan na yan mga ka-farmer ay hindi muna magagawa dahil mabibisi na sa lechonan. Oh, pero naandyan na yung materyales, pati pala yan dyan, pinalagyan, papalagyan ko na rin, may sinepa na din yan. So, hindi sinepa, ano ba tawag dyan? <laughs> Sinepa. Basta yan. Ah, lalagyan din natin ng parang harang doon, tapos sa uh, ipapa hardiflex na rin natin yung gilid na yon para at least maganda na rin po mga farmer. Tapos yun doon sa kabilang side, ganun din. At yung pintuan, yan, may two by two na tubular, lalagay din natin dyan. Tapos ayun nga, palochina na po yung magiging pintuan natin. Pangit kasi yung plywood, oh, tingnan nyo. Eh, hindi bagay. <clears throat> Tapos ayun, finally, naayos na rin po yung pump. Kaya naman pala. Naandun yung water pump. So ginagawa na rin namin. Washer na lang at yung papaandarin na rin po. Uh, kahit hanggang alas diyes sana, yan, mapaandar natin para makapagpatubig na tayo. Hmm, ayun, at matitengga ng kaunti dahil yung ating mga lechoneros ay, ayan, yung mga welder natin, lechonero mga farmer muna. Doon muna tayo sa negosyo. <laughs> Oo, ayan, palipad laman, lipad muna tayo ng ating ano. Pero sige, Esong yan, tuloy pa din ang ano, pinto-pintura diyan. Tapos si Nelnel, ayan, trabaho din pala. So ayun, kaya niya din naman pala. Kaya lang si Junjun, yung ating uh, team leader, ay uh, nandun muna sa lechonan. So ayan, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat at magandang buhay!